Good day, guys!
Nag-iisip
Isip na naman nga ako ng kakainin ko ngayon.
but
Buti na lang talaga at nakagawa ko ng lumpia nung day off ko.
malaki
Malaking bagay din talaga kapag nakakapag-prepare ka ng maaga.
para
Para nga sa mga ganitong pagkakataon ay mayroon ka mahuhugot sa ref.
di
Naman kasi madaling maging isang OFW.
maganda
Maganda nga lang yan pakinggan pero sobrang hirap naman kung mararanasan.
kung
Sino pa nga yung nagsasabing masarap ang buhay abroad?
sila
Sila pa nga yung di pa nakakaranas makapagtrabaho abroad.
ang
Nakikita lang kasi nila ay yung mga bagay na naibibigay ng isang OFW. Pero di nga nila nakikita yung hirap at sakripisyong dinaranas namin.
pero malimit
Limit nyo kasi kaming nakikitang masayang nakangiti sa mga picture at video.
pero
Di nyo naman nakikita yung hirap at lungkot na pinagdaraanan namin.
minsan
Minsan talaga kailangan namin magpanggap na laging masaya.
para
Nga syempre hindi mag-alala yung mga pamilya namin.
madalas
Madalas pang ang sinasabi namin na madali lang yung trabaho dito.
pero
Deep inside nga gusto na naming umuwi at magstay dyan sa Pinas.
kaya nga
Nga kung may kakilala kang mga OFW, laking tulong na nga kung kakamustahin mo siya nang di mo siya uutangan.
malaki kamusta
Kamustahin mo nga siya kahit wala kang kailangan.
ina.
Po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.